Dito yung kayma nila guys. Umalis yung mga amo namin, tsaka yung mga bisita nila. Pumunta sila doon sa deserto. O ganitong oras, pumupunta sila doon sa deserto. Ayan guys, mayroong mga... Ito yung trabaho nila pag nandito sila. Kakain lang, mag, magchachay.
Kaya na kaya nila to?
Iwan ko. Walang sinabi.
Hmm. Dati man kinukuha lang.
Tapos ang daming pagkain, oh. Oh. Magkuha tayo ng ano, pagkain.
Ano, tayo na ano. Pwede na.
Kain natin doon. Dami nilang pagkain dito guys, oh. Ganyan lang trabaho nila dito pag nandito, magchika-chika. Tapos, ano, um, tawag nito, gagawa sila ng tea. Kakain, chocolate. Ayan, mga chocolate yan lahat. Pagka sila ng mga chai. Kami naman tagaligpit. <laughs> Kami naman tagaligpit, tagakain ng tira nila. Yan ang trabaho namin dito guys. Ngayon may butin din sila, oh.
Ilan ang nilagay nito?
Lagyan mo ng ano kaya, oh. Ito.
Six, eight, ten, eleven na.
Ilan? eleven? Ah, nagkamali siya ng bilang. <laughs> Ayaw na nila yan.
Ayun na siguro nila.
Chai. Iinumin natin sa kusina.
Ay, nandyan.
Ayun pa. Oh, ikaw tagaligpit. Kaya ako nang video.
Ay.
Magligpit tayo guys. Baka murahin tayo ng kasama natin.
Ano to? Yung kalabasa ko, di mo sinend sa akin.
Nga. Ha?
Yung kalabasa.
Kalabasa na?
Yung kalabasa nung punta tayo sa Spinneys ko.
Ay, gusto mo yun?
Ha?
Gusto mo yun?
Oo. Di ba sabi ko, di binigay.
Sige, isend, isend ko sa'yo mamaya. Ay, parang na-delete ko na yata yun ah.
<laughs> Sa Google Photos mo meron.
Tingnan. Ba't nandito to?
Ay.
Hmm. Ito yung ano nila. Tea. Lagay nila ng tsaa nila. Tsaa. Ito pa, bi. Basura, bi.
Ano yung kulay yellow na yan?
Chocolate nga.
Ito ay.
Hmm. Kuha tayo. Asan yung ano lagayan? Kuha tayo.
Ito. Yan. Kain din tayo.
Kain kami guys. Kuha kami back.
Hindi yung kulay yellow ba?
Ito. Sila lang kakain. Kami kakain din. Kami yung taga silbi.
Nahirapan man ako sa kalisod nito magkuha. Tulungan mo ako. Hmm.
Parang pasa man eh. Adjust ko na.
Nakaw kami ng chocolate. Ito, ano to?
Ito.
Hmm, ito yung ano. Kanin. <laughs> Ito ang kanin. Sobrang tamis yan.
Paras lang din naman.
Hmm?
Di.
Parehas?
Hmm.
Ito.
Ganito. Gusto mo to?
Ito parang masarap to. Sige. Ku- Kuhanin mo lahat. Ito, ito. Tikman din namin lahat, guys. Iba na anong style niya. Iba? Ah, iba. Ito may ano siya. Oh.
Tara na. Baka maano, maabutan pa tayo. <laughs>
Ito, ito, kuhaan. Tabunan mo para ma, ano man tayo, mahuli.
Ayan, no? Pag makita tayo, dito man din kami.
Ito. Sige. Masarap yan. Kaya tikim ako niyan. Pure chocolate.
Ito.
Hmm. Parang cookies.
Hmm. Tara na.
Let's go. Ito pa sana pero parang binilang yata yan.
Dadalawa naman na.
<laughs> Okay. Ito, ayaw mo? Parang tinapay.
Huh? Mama.
Oh, di ba? Meron na kami. Bye muna guys, kay kakain muna kami. <laughs> Ito yung sa loob ng bahay nila guys. Ano lang to, bahay bakasyonan lang nila to guys. Oh, oh di ba? Ang ganda. Ito yung kwarto ng ano, amo ko dito. Kaya lang yung bed tinanggal nila. Mga bed tinanggal nila. Papalitan yata nila yung ano kasi nakaano to dati, naka-carpet to lahat. Ngayon tinanggal nila yung carpet, pinagtatanggal yung mga bed. Baka papalitan din nila. Ito naman, isang kwarto sa kapatid ng amo ko. Ayan, ganun din. Bakante kasi tinanggal. Ito dito, kusina area. Dati, ganito yung floor nila. Dati may carpet. Diyan lahat. Pero ngayon, tinanggal na nila yung carpet. Tapos ito guys, ayun yung mga amo namin, oh. Pag ganitong oras, doon sila sa disyerto, nagmamaritisan. Palubog na yung oras. Oh, di ba? Ganda. Sarap kaya dyan. Sariwa yung hangin.
Kalubog ng araw. Ano na dito, alas singko na ng hapon. Malapit na mag alas sais. So yung mga amo namin, saka yung friend at mga kapatid niya rin ba. Pamangkin niya yung iba dyan. Ayun sila oh, sa bundok. Susum ko guys ha. Para makita niyo. Oh, ayan, ayan. Malabo nga lang. Oh, nakita niyo? Ayan sila, nakaupo sila sa buhangin. Yung isa nakatayo. Ganyan sila tuwing hapon dito. Oh, ganyan ang buhay nila. Sarap buhay, no? Tapos kaming mga katulong. Ito, lutuan nila to guys. Oh, kalaki. Ayun pa, barbecuehanan.
Meron sa electric chair.
Ito, electric chair. <laughs> Tapos, dito, yan ako, kaldero, laki. Pero hindi kami nagluluto.
Ito nga lang ang ano.
Pagpasok mo naman dito, ito yung kusina. May malaking ref, may freezer. Tapos ito, kunya, <laughs> naglilinis na. Ay, kompleto sa gamit. So, nagagamit lang dito guys yung mga gamit pagka nandito kami. Nandito kami weekly lang. One, uh, once a week. Once a week lang kami nandito. Minsan natutulog kami isang gabi, dalawang gabi. Sumuwi din kami sa Dubai. So, ganyan ang buhay namin, silbidora. <laughs> Tagahugas, tagaligpit. Pero may nakuha na kaming merienda. Ayan o. Oh. Okay lang guys, bahala na pagod. Basta ang kain. Walang problema sa pagkain. Kami taga-ubos ng ano pagkain nila. Kami taga taga-ubos ng mga tira-tira. Sarap oh. Diba?
Yung bilog siguro.
Yan ang ano, yung amo ko nagawa ng chai karak. Yan. So, may laman pa to, be.
Yung bilog siguro masarap eh. Malambot na.
Yung bilog. Sarap nga. Yung, yung bilog.
Oo. Oh. Ito. Nasaan na ba yun?
Naihi ako.
May, ito, pa, siguro marshmallow. Pala ko na.
Kaya muna tayo, mamaya tayo mag-ano, hugas.
Pala ko tina.
Chocolate.
Hmm.
Kuha kami doon ng mga chocolate nila. Ang dami. Kakain din mga kunyang. Hmm. Sa mga amo namin, walang problema yung pagkain. Hmm. Sana yung ano, piling ano din tayo, madam. Ito masarap oh.
Mani. Pero gusto kong may partner nito yung kape nila. Dapat pala magkuha ako dun. Kuha ako dun.
Eh, kaya,
Pabili ka na lang ulit. Ayan guys, oh. Itong chocolate, ito. Pa-partner to dito sa Arabic coffee. Kain ka muna. Mm. Masarap siya partner sa ano, Arabic coffee.
kasi ganito yung ginagawa namin ano. Lagyan ko ng sukal.
Lagyan mo sukal. Ito matamis-tamis. Magkain ka muna ng ganito.
Lagyan ko ng sukal. Yan, antukin.
Ito ang ano nila, Arabic coffee. Ayun. Napait siya pagka ano.
Dating natin sa bahay.
May pang gagawin.
Sa akin, alam ng kasama ko magtrabaho. Yung kasama mo. Ay.
Hmm. Kain tayo guys.
Hindi.
Ito parang cookies. Mm. Mm, sarap. Di bali na maraming trabaho. Basta kain lang kain. <laughs> Ah, ito ano, maalat. May maalat.
Ito, yung ano mo, yung bilog mo ba?
Masarap.
Oo, sarap. Ito, ano to, parang, ito.
Masarap. Sarap na. Tinikman namin lahat guys.
Parang bilog mo. Tikman mo, sarap.
Ito. Uy, malambot man pala.
Kaya nga, akala ko marshmallow.
Ano laman? Chocolate.
Tikman mo rin, marshmallow.
Malambot. Mm. Mm. Dark chocolate yung ano, ilalim.
Hmm.
Sarap guys. Mm. Sarap nga pagka ano, ihalo mo. Ay mo mo ng ano, matamis. Tapos isundan mo. Nawala yung pait. Mm. Sarap.
Pampaut daw ito.
Mm. Ang lambot sa gitna. Parang nyo ba yung mga chocolate na to guys? Ang mamahal. Tapos bawasan na lang konti, ibigay na sa amin.
Sana pag-uwi ko, ano? Makahinga ako ng chocolate sa Ramadan nila.
Mag-ipon ka na mag-ipon.
Sa ano? Hindi, sa Ramadan ba? Maganda rin.
Ay, oo, sa Ramadan.
Tingin ko na. May akin na lang ito.
Hingi ka. Mm. Mm. Yummy, guys. Mm. Grabe nga.
Nakita niya nung nagpadala ako kay Kuya Sam.
Ha?
Nakita niya kay Kuya Sam yung nagpadala ako. <laughs> Kasi pinadala ko. Eh, siyempre, sa yung tig-bebente ko nun. That is three hundred fifty ano? three hundred fifty, three hundred fifty ata. Tapos nagbigay ako ng dalawang piso na ano, tatlong piso na trigger na ka-charge ba ng twenty. Binigay ko. Ano to? Anong pera yan? <laughs> Sabi.
Barya-barya.
Hmm. Kasi, may, may nahiram, may nahiram ako kaya ano ng kay Henry na one fifty.
Ba't sinabi mo, pera na mahirap naman.
Tapos may barya pa ako na ano, three hundred fifty, mga four hundred yung pinadala ko.
Mm.
Alam mo na namin. Siyempre binigay ko. Sabi ko, ah, nasikip.
Bakit nandun siya?
Kasi nung time na pumunta kami na ano, Karama, eh, doon na naibigay, sabi niya, ano, ni, doon sinamahan ko sa ko. Doon, doon na lang sa sasakyan. Eh di, paalis na sila, ano, bababa.
Mm.
Sabi ko, kung ano, pera yan. Sabi ko, nagpupot sila ng, <laughs> nagpupot sila ng ano, sa kilo.
Hmm.
Sabi niya, bigay mo yan. Ano mo yan? Hindi na, hindi na. Okay na yung pambili ng ano, gamot na naman ng anak. Hindi, hindi, hindi. Anong pera yan? Ano, anong pera yan? Anong klaseng pera yan?
Ah, di, nagkar, nag, nag, lumaki tuloy.
<laughs> Naging one four ata yung pera ko.
Hindi ka four hundred lang.
Ano yung iyak kaya ako po, nagtatanong siya sa akin. Ano ba yung sakit niya? Yung ano naman yung sakit niya na ano ba? Yung yung sa, sa U T I na ata noon.
Maintenance.
Tapos diba nag-maintenance yun. Ano? Eh, kailangan na naman niya magpa-check up ba?
Hmm.
Ako po. Di ba kung saan buwan-buwan talaga ako noon, di ba? Sabi ko, hindi na tapos na siya, okay na.
Hanggang ngayon? Okay na? Um.
Mata man niya ngayon.
Ha?
Lumalabo yung mata niya.
Mata naman.
Oo, pero ngayon, bukas, makikita kung lalagyan ng salamin o hindi kasi hindi magkaparehas.